Dito yung taon, kakasimula pa lang yung taon ng laban mga doy, nagsabi na yung orangutan namin na lugi. Paano naging lugi? Eh, wala pa ngang nasimulan. Kurog makaigba-ba. Tanawa lagi na first blood. Hinuan siya dayon. Hindi lang pala talaga kurog ug baba. Pasmo gid mga doy ug baba. Panghinaan ka agad, sus Mariosep, murag kulang manugig vitamins ng orangutan na to. Kaya nasabi niya ng ganyan. Tapos dito hinuan, wala gina ko damha mga doy nga makuha di ko ani higayon na. Tapos sabi na agad ng orangutan na naman dito mga doy kasi napitas na naman siya. G G na daw. Sus, unsa man na, galunggong ba na or unsa man na? Kaya sinabihan ko siya dito, relax ka lang, uminom ka muna ng maligamgam na tubig para mawala yung nginig ng bunganga mo. Tambal biya na. Habang nag-clear ako ng mga bakukang dito mga doy, kaasintado pala yung tao yung Moskov. Tapos nag-imot-imot pa talaga siya nung napitas niya ako, kam di man maayo. Nakapag-post tuloy yung tao yung Mia Khalifa. Tapos dito, may maliit talaga yung tao ng Mia Khalifa, yung kapangyarihan ko mga doy. Yan, nawala na yan. Pero sumungkol pa talaga siya. Masyado mong minaliit yung kahimtang ko doy ah. Kung alam mo lang, dako to eh. At dahil lugi talaga yung mga kabutang ng mga kakampi ko, kaya nag-respawn na lang talaga ako sa kanila mga doy. Wa pagi ko gadahom na yung ani gining nahitabo kasi yung mage nila ay tumumba talaga sa sulod sa balaya nila. Sabay alis na murag walay nahitabo. Kaso nagustuhan man ng mga kakampi ko yung pag-respawn sa kanila mga doy. Kaya ay pumunta na naman ako dito. Ay yung Moskov talaga tinarget ko mga doy kasi makabalos di ko siyang imot-imot ato lagi. Sabay alis pugi ko mga doy nga ura pugi walay nahitabo. Mas pinili ko na lang talagang samahan yung mga kampi ko dito kasi alam ko naman talagang ako lang talaga yung higit nilang kailangan dito. Kaya ay, unsa pa'y laing buhatin tawag ka ng dumalagan kasi sure ball naman yan. Kahit sa tubig, ilista na yan eh. Sabay alis na naman na parang nating nahitabo. Unsa pa man di ay. Sinabihan ko na yung Vil dito, backyard ka na doy. Kaya sinalubong ko na lang yung Moskov dito. Pero hindi niya alam, nakaready talaga ako mga doy. Lupig palagi tao, Boy Scout. Tapos yung alien dito, nagpakalit na naman hinuan talaga siya. Kasi yung flicker ko, tumulak man hinuan ako. Pala desisyon ka masyado. Kaya bumalik talaga ako mga doy kasi hindi ko naman kagustuhan yun na tinulak akong tao ng flicker na yun. Kaya yung pagkakamali ng flicker ko ay tinama ko talaga mga doy. Kaya yung Moskov ah, nagkaroon talaga yung tao ng tama mga doy. Tapos dito, pumalag pa man hinuan yung dalawa dito. Agoy, mura na pagiging tao walay na itabo mga doy. Nadulas man siguro yun. Dito, sinabihan ko yung mga kampi ko na bungkagin na natin yung tore nila dito nag-iisa sa baba. Kasi para mas lalo tayo makakabuelo. Ah, hindi talaga kami nagkakamali mga doy, kinabungkag ko rin talaga. At dahil sa pagkakataon na to mga doy, ah, napa-voice out talaga yung tao yung Laila de Lima namin. Early bird daw talaga yung kalaban. Ah, okay lagi na mga doy. Basta wag nyo lang yung taong gayahin yung orangutan kasi pasmado masyado yung bunganga, gakurog-kurog ligi.